Hello po mga friendship, welcome po sa aking vlog. Today's video ay gagawa po ako ng kakaibang recipe at ito po ay lumpiang Shanghai at hindi po pork, hindi chicken ang aking ginamit kundi galunggong or GG. Yan po ang aking galunggong. Inilaga ko muna yan at nilagyan ng konting asin. Tapos nung luto na po ay tinanggalan ko po ng tinik at dinurog ko na lang po dito sa kutsara. Yan po ay galunggong. Yan po. Tapos ito po ang mga sangkap na aking gagamitin. Yan, may celery, potato, carrots, garlic, onion, magic sarap, ground black pepper, may itlog din po, may cheese, may onion powder, garlic powder, at syempre hindi mawawala ang ating, ayan, yung pong ating lumpia wrapper. Ayan. Nilagay ko po sa plastic, baka manigas. Yan po ang aking mga sangkap na aking gagamitin para sa aking galunggong Shanghai. So, ayan po, pagsamasamahin na po natin ang ating mga sangkap. Garlic, onion, ground black pepper, magic sarap, tapos yung ating patatas. Yan, mas maraming patatas, mas masarap. Carrots, celery, tapos lagyan po natin ng onion powder, garlic powder, tapos yung ating cheese, Eden cheese. Tapos, mix lang po ito. Yan, para magsama-sama mga sangkap.
Tapos, lagay po natin yung itlog. Yan, ganyan lang po, mga friendship. Yan, halu-haluin lang. Paki-check pong mabuti kapag tatanggalin yung tinik ng ating galunggong. Yan, wala na pong tinik yan. Tinignan ko pong mabuti. Ayan po, balutin na po natin ang ating galunggong Shanghai. Ito na po, mga friendship, tapos ko na pong ibalot ang ating galunggong Shanghai. Ayan po, mainit na po yung mantika. Ita-fry ko na po ang ating lumpia. Ayan po, titignan na po natin kung luto na ba ang ating Shanghai. Ayan, baliktarin na po natin ang ating galunggong Shanghai. Ayan po, luto na po ang ating galunggong Shanghai. Ito na po ang ating finished product na galunggong Shanghai. Yan, yum, yum, yum. Marami pong salamat sa lahat po ng aming mga subscribers, followers, at viewers. Thank you very much po and God bless you all.